Parang no show tong pasahero na to ah, kay Joyride ah. Kanina pa tayo dito ah. Hanggang ngayon wala pa rin. Parang ito mga dre, ito yung sasakay sa atin no. Anim sila pero ang binook nila, bale four seater lang no. Medyo marami yung sasakay sa atin. Andito tayo ngayon, uh, malapit sa Mall of Asia. Bumili tayo kay Manong ng ano no, noodles. Trip ko lang uminom ng ano, may sabaw. Tama-tama itong noodles na to no, sa mainit na panahon. Bali ngayon, kaka-drop off lang natin, nakadalawang pasahero na tayo. So lumabas tayo sa bahay kanina ng ano, eleven mga ganun. Tumanggap tayo kasi medyo late na pinalabas sa school yung anak ko. Magsuot muna tayo ng face mask no. Kasi yung pasahero ko, magmula dun sa lugar natin, no, sa bandang Antipolo, papunta dito. Uh, ubo ng ubo. Okay. Binuksan ko muna yung mga bintana natin. So pinapalabas ko muna yung ano, <laughs> mga naiwan dito sa loob ng sasakyan. Hindi natin maiwasan na hindi mag-face mask no madre. Obligado talaga tayo na mag-face mask. Uh, mahina tayo sa mga ganun. Mabilis tayo mahawa. Mas maganda yung kahit na hindi na pandemic. Okay? Naka-face mask pa rin tayo. Tanggalin na natin to. Buti na lang, uh, bagong palit yung face mask natin. Kasi minsan pinapatagal natin yung face mask natin ng dalawang linggo. Hindi tayo palit ng palit. Sayang naman no, pag uh, every week nagpapalit tayo. All goods naman, uh, nakadalawa na tayo. So waiting pa rin tayo ng booking. Sana hindi tayo magtagal dito. Medyo tirik pa naman yung araw. Kanina medyo makulimlim. Kayo mga dre, anong ginagawa nyo kapag uh, nasa biyahe kayo? Siyempre naka-aircon no, nakasarado lahat ng bintana. Tapos ubo ng ubo yung pasahero nyo. Anong gagawin nyo? Anong ginagawa nyo? Binubuksan nyo ba yung bintana ng konti para lumabas? Di ba? Hindi pa ikot-ikot dito sa loob ng sasakyan. Uh, nakakahiya naman kasi, di ba? Kapag nagbukas tayo ng konting bintana. Ako nga eh, uubo lang ako ng konti eh. Medyo nahihiya ako sa pasahero ko, no? So, tinitiis ko talaga yung ubo ko minsan. Kati, sobrang kati sa lalamunan natin. Pero tinitiis ko. Ayoko mag-isip ng hindi maganda yung pasahero natin. Uh, nakakahiya rin kasi, di ba? Kaya ganun ginagawa natin, tinitiis natin yung ubo natin. So tambay muna tayo dito, hintay muna tayo ng booking. Ito mga dre, may booking tayo. Kaso nga lang, pag kinlik ko yan, uh, mawawala yan. Kasi siguro mahina yung signal dito ng internet. Dapat yan nagbi-blink. Ayan. Kailangan nagbi-blink. Pinapatagal ko muna bago click. Yan, kailangan lumitaw ng ganyan. So ito yung booking natin. Dito tayo nag, ano, nag-drop off sa Gateway, Cubao. Uh, eleven forty-nine na. Iniisip ko nga mga dre kung kakain na tayo, no. Uh, depende kung ano, kung may pumasok na booking, mamaya na tayo kumain. Pero pag wala, Siguro kain na tayo. Hanap na lang tayo dito matatambayan natin. Medyo makulimlim. All goods yung ganitong panahon, no? Ah, hindi siya mainit, hindi siya umuulan. <laughs> Talagang ano lang, kalmadong kalmado lang yung ulap. Kakapasok lang na booking, lumagpas tayo.
Turn right on Times Square.
<laughs> Ang tagal mag-ano ni Waze, magturo ng lugar eh. Napatawid tuloy tayo. Mamaya na tayo kumain. Ang maganda sa ganitong panahon, kahit na hindi ka na sumilong sa ano, di ba? Sa ilalim ng puno, bukas ka na ng konting bintana.
Turn right on General
Huwag kayo magbubukas ng ano, mga dre, sagad o todo. Mag-iwan lang kayo ng konting ano, makapasok lang yung hangin, okay na yun. Delikado kasi pag nakatulog tayo, no? Cellphone natin, nakakalat lang dito. Yung mga dumadaan, hindi mo alam kung hindi mo masasabi, di ba? Makapagising mo, wala na lahat ng ano, cellphone mo. Gaya ko, madre, ah, dalawa yung cellphone ko. Ito nga pala yung booking natin ngayon. Diyan yung pick up, malapit na. Yung drop off natin. Ah, dito na tayo sa pick up, parking garage. Tawagan muna natin.
Okay. Okay, bye. Take care.
Madre, kakababa lang, no? Ito lang baon natin ngayon. Chicken curry. Ah, makulimlim talaga, madre. Kakatapos lang din natin kumain, may booking tayo ngayon. Nasa ano nga pala, one point four kilometer papuntang pick-up location. Papuntang ano to, Mandaluyong. Maganda din pang service tong ano eh, espresso. Ano yan, ah, pang sundo sa mga bata, no? Mga anak namin. Okay din yan, no? Mataas siya pero hindi siya ganun kalapad, kalaki. Umuulan na, mga dre.
Araw lang
So, dito na tayo sa pick-up location.
Tapat mo sa akin yan, anak. Alam mong
Okay, dito na tayo sa Shaw Boulevard. So, may booking tayo, mga dre. Ito yung booking natin ngayon. Bale, may booking tayo pupuntahan ulit. Wala. Ah, kinancel lang ano eh. Pagka-arrive natin, no? Ando na tayo eh. Sabi ni Waze, nag-arrive na tayo. Saka nakita ko rin sa app. Halos siguro sa kabilang side lang, tinatamad lang siya tumawid, no? So kaya natin tinatawagan, hindi ko lang alam kung saan yung exact location niya, no? Kasi traffic sa kabilang side ng Shaw Boulevard. Kinancel niya, no? Okay lang yan. May panibagong booking tayo. Mas kumanda yata yung fare dito. Nasa four hundred plus. Ito yung pumalit na booking. Kasi kinancel ng kanina. Yun yung hirap eh. Yung matatraffic ka, no? Tapos may mga nakaparada pa sa gilid. Yan din nagkukos ng traffic. Kaya nahirapan din tayo maglalamove. Kasi pag dyan yung pick up lang, no? Tapos wala sila paradahan. So no choice tayo. Ipaparada natin sa tabing kalsada lang. Kaya yun ang ano natin. Nirereklamo ko sa sarili ko. Pag nag-ano tayo kay Lalamove. Wala kasing paradahan minsan yung ano eh. Pag pick up ng item.
Tindi mo ah.
Kahit sa Skyway traffic. So, andito na tayo mga dre sa Divisoria. Kakababa lang. Kanina may pumasok na ano, no, malayo. Puntang Muntinlupa. Nasa one thousand pesos, no? Lahat-lahat one thousand three hundred yung sisingilin natin. Pero hindi ko tinanggap. Layo eh. Tinatawagan natin, no? Tinatanong natin kung baka hindi ayaw niya mag-skyway o ano. <laughs> Baka puro service road lang yung dadaan natin. Ayaw sagutin eh. Nag-message na rin tayo, ayaw rin mag-reply sa message natin. Yun, na hindi ko na tinanggap yung booking. Mukhang medyo matagal-tagal hindi pa nakiki-clearing dito ah. Dami na ng mga ano, yung mga vendor. Kailan ba ako dumaan dito? Medyo matagal-tagal na rin. <laughs> Sobrang luwag nun. Pero ngayon, no, nagtagsaan na naman. Pero hindi na ganun kasikip tulad dati. All goods na. Uh, ito yung booking natin. Papuntang Mandaluyong itong booking na to. Ah, yung pick up sa Lucky Chinatown. So sana naghihintay na siya doon, no? Pagka bago tayo mag-arrive para dire-diretso na yung ano natin.
Sa Brilliant nga, dalhin dadalhin sa ano, Boracay. Thank you, sir.
Okay, thank you po. All goods na mga dre. O, nasa Mandaluyong na tayo. Okay, kaka-arrive lang natin dito sa Pasay mga dre. five hundred ten yung ano, no? All goods. You know. Wala kasing ano si Joyride eh, yung my set destination. So dito pa rin tayo sa ano, Pasay tayo mga dre. Daming booking na pumapasok kay Joyride. Kaso nga lang ano, namimili tayo. Uh, alas otso. Di pa tayo kumakain. Uwi na tayo ngayon eh. Siguro doon na tayo kumain. Sa labas na tayo kumain bago tayo umuwi. Gumamit na ako ng my set destination kay Grab. Waiting tayo ng booking dito. Tom Jones na tayo. Okay, dito na tayo sa ano, five star, Cubao. three hundred fifteen yung fare nila, no? Uh, binigyan tayo ng four hundred fifty. Sobra na yan, sinobrahan na daw nila. Aming tao ngayon, uh, time check tayo, ano oras na ba? Mag-eleven na ng gabi. Maraming tao sa loob. Kaya tambay-tambay muna tayo dito. Tom Jones tayo kanina pa. Marami rin booking ngayong araw. Hindi naman pare-parehas yung kita natin. Araw-araw, iba-iba. So may oras talaga na ano, may araw talaga na mataas. Yung malaki yung kita natin. May araw din na may araw din na malakas. So hindi naman ganun kalakasan, no? May araw din na mahina.
Dito lang tayo, kumain. Ang dami langgam.
Okay, dalawa.
Tara mga dre, kain tayo. Tapsilog. Okay mga dre, yung gasolina natin ngayon inaabot ng one thousand three hundred pesos. Grabe. Sana mag-rollback na para sumobra naman yung kita natin. Ito nga pala yung ano natin, kita natin kay Grab, three thousand eight hundred. Ah, naka thirteen bookings tayo, no. Sa palagay ko, yung three thousand eight hundred na yan, inad ni Grab yung dinaanan nating Skyway, no. Uh, umano tayo ng one hundred twenty-nine, nag-abono tayo. Kita ngayon siguro natin nasa three thousand seven hundred lang. Inad na kasi ni ano dun eh, ni Grab yung inabonohan natin na one hundred twenty-nine sa uh, toll Skyway. Okay mga dre, uh, dito na ako sa bahay, no. Nakakain na tayo. Tapos maraming salamat. Kita-kits tayo sa susunod na video natin mga dre. Ingat po kayo lahat. God bless po.